Tinaguriang pambansang kapre ng pelikulang Pilipino. Pinakamatangkad na manlalaro ng basketball sa bansang Pilipinas. Mula sa isang pamilyang tinugis ng masamang kapalaran. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ng nag-iisang Raul Dillo dito lamang sa ang nakakabagbag damdaming kwento ng buhay ng isa sa pinakamataas na tao sa Pilipinas na sikat sa kanyang mga nakakatakot na role. Siya si Raul Dillo, ang tinaguriang pambansang tikbalang. Kilala siya dahil sa kanyang mga creepy roles sa maraming pelikula. Nakatayo ng 7 feet at 3 inches sa ibabaw ng lupa. Tila naabot niya ang iba't ibang bagay na hindi kayang abutin ng isang normal na taas na Pilipino. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang tangkad, mayroon siyang isang bagay na hindi niya naabot mula noon. At iyon ang kanyang pangarap na makasama ang kanyang ina na hindi niya nakita sa loob ng 37 mahabang taon. Si Raul ay mula sa Milagros, Masbate, at 6 na taong gulang pa lamang noon nang iwan siya ng kanyang ina na si Carolina Abayata Luna at dalawa sa kanyang mga kapatid at dinala ang dalawa pa. At hindi alam ni Raul ang katotohanan at ang dahilan kung bakit sila iniwan ng sarili nilang ina. Gayunpaman, namatay ang kanilang ama at lalong sumama ang kanilang buhay nang tumira sila sa isa sa kanilang mga tiyuhin. Dahil sa pagmamaltrato, tumakas siya. Nakatakas siya sa kanyang tiyuhin at nakakuha ng trabaho. Ngunit ang kanyang kapalaran sa kanyang mga amo ay mas masahol pa kaysa kanyang buhay sa kanyang tiyuhin, kaya umuli siyang tumakas. Pagkatapos, sa bangka kung saan siya sumakay upang tumakas, nakilala niya ang matandang mag-asawa na may mabuting pusong umampon sa kanya. Dinala nila siya sa Surigao at lumaki doon. Nangingibabaw ang hindi pangkaraniwang paglaki niya at dahil sa tangkad niya, naging in demand siya sa paglalaro ng basketball at nang lumaon ay pumasok sa show business, playing roles gaya ng Higante, Kapre at iba pa.
Hindi gaanong umalagwa ang kanyang basketball career sa kabila ng kanyang tangkad. Maaga rin siyang nagretiro sa paglalaro dahil sa tinamo niyang knee injury. For a time, sinubukan ni Raul ang pag-aartista. Kalimitan, ang kanyang role ay kapre o kaya ay tikbalang. Naging extra rin siya bilang isa sa mga goons sa seryeng FPJ's Batang Quiapo. At sa pamamagitan ng entertainment industry ay natagpuan siya ng kanyang kapatid na si Mila DILLO. Gayunpaman, ang kanyang karera sa industriya ay hindi matatag. At sa isang pagkakataon, naging caretaker siya ng isang resort sa Laguna. Nagkaroon rin siya ng sariling pamilya, ngunit hindi siya tumigil sa paghahanap sa kanyang ina. Pagkatapos ay gumawa ng hakbang ang KMJS team at sinubukang hanapin ang kanyang ina na napag-alaman na patay na pala ito. Ang impormasyon ay ipinaabot kay Raul at Mila at sila ay sobrang nalungkot. Gayunpaman, nakilala nila ang kanilang kapatid na babae sa side ng kanilang ina. Pero dahil hindi parating may offer sa kanya na movie o television projects, may ibang pinagkakaabalahan ngayon si Raul. Noong December 9, 2024, naging tampok siya sa isang artikulong inilathala ng DOLE Calabarzon sa official Facebook account ng ahensya. Ayon sa artikulo, naninirahan ngayon si Raul sa Imus, Cavite, sa piling ng kanyang misis at dalawang anak. Dito, sinimulan niyang maghanap ng bagong pagkakakitaan sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Nagsimula siyang magluto at magtinda ng lugaw at pansit para may pangsuporta sa kanyang pamilya. Gayunpaman, kahit mabenta ang kanyang paninda, ininda ng kanyang katawan ang araw-araw na hirap sa paghahanda at pagluluto. Iniisip niyang maghanap ng panibagong pagkakakitaan na hindi makukompromiso ang kanyang kalusugan. Noong 2020, kasagsagan ng pandemya, na ospital si Raul. Umasa na lang siya sa tulong ng kanyang mga kaibigan at ng kanilang komunidad para makaraos. Nang gumaling, nagpatuloy siya sa pagtitinda. Pagbabahagi ni Raul, isang kaibigan ang nagtiwalang pahiramin siya ng puhunan para makapagsimula siyang mag-buy and sell ng longganisa. Inamin din niyang hindi siya mahusay magbenta, pero itinuloy niya ang nasimulang longganisa business. Dahil kilala naman si Raul, may mga netizens na kinunan siya ng picture at videos habang naglalako ng longganisa sa mga kalye sa Imus.
Ibinahagi ang mga iyon sa social media at nag-viral. Maging ang mga malalaking news outlet at mga kilalang vloggers ay naging interesadong i-feature ang kanyang paglalako ng longganisa. Nakatulong naman ang nakukuha niyang publicity at pagiging viral sa kanyang business. Gumanda lalo ang kanyang kita. Nilapitan din si Raul ng local government ng Imus at inirekomenda sa kanya na mag-apply para sa livelihood grant sa Department of Labor and Employment. Nagkataon noong viral siya ay hinahanap na siya ng DOLE Calabarzon para mabigyan ng panibagong oportunidad. Sinunod ni Raul ang payo ng DOLE at naging matagumpay ang kanyang application para sa livelihood package mula sa ahensya. Napagkalooban siya ng meat processing package na nagkakahalaga ng 29,915 nito lamang December 4, 2024. Kasama sa package ang isang meat grinder at iba pang raw materials. Dahil doon, nakagawa na si Raul ngayon ng sarili niyang longganisa. Ani Raul bilang pasalamat, ito pong mga ibinigay ninyo sa akin ay sana mapalago ko at maipakita ko sa mga tumulong sa akin, lalo na sa DOLE, na ang kanilang livelihood package na ibinigay sa akin ay pakaiingatan ko at palalaguin. Pinayuhan naman siya ni DOLE Cavite Provincial Director Marivic B. Martinez na lalong magpakasipag at piliting mapalaki ang negosyo. Ito ang pagkakaiba ng galing sa hirap. Sanay ito sa anumang mahihirap na trabaho. Hindi kagaya ng ibang mga artista na hindi sanay sa mga ganitong sitwasyon. Kaya nang dumating sa punto ng kanilang pagbagsak, nahihirapan itong makaahon.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.